Nahatid na sa huling hantungan si Jemboy Baltazar, ang binatilyong napatay ng mga pulis sa Navotas dahil sa mistaken identity. Habang sinibak naman sa pwesto ang hepe ng Navotas City Police at 22 tauhan nito, si Patrick De Jesus sa detalye.
Dumalo ang mga kaanak, kaibigan at iba pang nais makiramay sa idinaos na misa para kay Jemboy Baltazar, ang 17 anyos na namatay matapos pagbabarilin ng mga pulis sa Navotas City at napagkamalan lamang na isang sospek.
Bakit po ganun yung ginawa niyo sa anak ko? Hindi naman po hayop yung anak ko eh. Tao po siya. Sana po binigyan po niyo po siya ng pagkakataon, pero hindi, naging berdugo kayo. Bigla niyo na lang pinagbabaril yung anak ko. Sana po makonsensya po kayo sa ginawa niyo sa anak ko.
Inalala rin ng ina ni Jemboy nang makaharap niya ang mga pulis na sinasabing bumaril at hindi anya maramdaman ang pagsisisi ng mga ito.
Tinignan ko po yung itsura niyo. Wala po sa loob niyo yung paghingi niyo ng sorry. Ang sabi niyo po sa akin, sorry po, pasensya na po kayo sa nangyari sa anak niyo. Pero tinanong ko po kayo, bakit po kayo nagsasorry? Ang sabi niyo po, pampalubag loob niyo lang para sa akin. Hindi po yun tama. Kung umaamin, nagsasorry po kayo, ibig sabihin may kasalanan kayo. Pero anong ginawa niyo, sabi niyo, hindi kayo yung bumaril. Sa dami niyo po, ka-30 katao kayo, dalawa lang po sila sa bangka. Pero isa lang po ang naano niyo, yung anak ko, pinagtulong-tulungan niyo siya.
Itutuloy namin ang kanyang mga pangarap sa buhay para sa bayan. Tutuloy namin ang paghahanap ng katarungan.
Lalong bumuhos ang emosyon nang ihatid na sa kanyang huling hantungan si Jemboy sa La Loma Cemetery. Samantala, sinibak na sa pwesto ang hepe ng Navotas City Police na si Police Colonel Alan Umipig dahil sa command responsibility. Inaprubahan din ni NCRPO Chief Police Brigadier General Jose Melencio Nartatez Jr. na sampahan ng kasong administratibo si Umipig dahil sa naging lapse sa operasyon at investigasyon sa kaso.
We have police operational procedures, we have policies, guidelines, and everything. And with the seen lapses, with the seen absence of things that they should have Done during the conduct of operations ay wala. Blow by blow nakalagay naman dun sa investigation report.
22 tauhan pa ng Navotas City Police ang sinibak din sa pwesto. Una rito, nasampahan na ng kasong kriminal ang 6 na pulis sa may direktang pagkakasangkot sa pamaril sa biktima.
Patrick De Jesus para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.